Ay, yung sa kanina, no?
Ay di, bibili ka rin ng ano, bond paper. Ano yan? Long, short?
Ito, ma'am, may kasama tong bond paper, no?
Ah, meron na pala.
A four size.
Hmm. Dami. Meron na pala. Ito, libreng bond paper. Ayun na guys. Tingnan mo dun. Lapit ka dun.
Ito, ma'am, ito yung tinatawag na printer head. Apo, printer head po. So, ang gagalaw lang na ito, ma'am, si service center at saka yung kami. Kami kasi yung unang naglagay. So, ayan lang yung paglagay niya. Pero, hindi niyo naman yung gagalaw. <laughs> Kasi, once na ginalaw niyo yan, ma'am, may tendency, ah, hindi na kayo makapag-print or mag-print man kayo, walang color na lalabas. So, once na nilak ko na to.
Bumili pa na painit na tubig ni Chick.
So,
<laughs> Sabi ko, oh, di ba mag-iinit ka rin? Sabi niya, ano, wala akong pambili. Bumili pala.
Ang mauubos yung ink. Matagal ba yun maubos? Di ba mahal yan?
hmm.
Mm-mm.
So, two K daw yung set ng ink. Pero sabi kasi sa akin ni ano.
So, ang pagsalin lang naman ng ink yan, uh, spill free tsaka error free na po siya. So, yung black, ito ay nakaiwalay.
Hmm, kaya yung black.
Insert niya lang. Yes po. Tapos, sa yellow niya naman, ayan. May pattern naman yan. So, kahit saan niya insert dyan, hindi yan papasok.
Ah, may kanya-kanya sukat.
Yes. May pattern.
Hmm, automatic lang siya.
Once na puno naman na po si tank, uh, kusa naman siya mag-i-stop.
Ah.
Hindi naman siya mag-overflow.
Hmm. Ay, inubos lahat.
Opo.
Pang isa lang ah. Ah, kala ko <laughs> kala ko talaga.
Paano po malalaman 'pag
Mababawasan pa nga yan, ma'am, kasi papadalawin niya pa yan dito sa hose.
Ah, oo nga pala.
So, yung ganyan karami, mababawasan pa yan.
Yun pala yung hose niya.
Alin, ma'am? Question?
paano po malalaman 'pag ubos na po yung ink?
Ah, dito, ma'am. Mamonitor nyo rin naman yan dito. Pero huwag niyong paabutin sa ganun, ma'am, ha? Yung wala pong ink.
Ayun na, oh, nakikita na.
Hmm. Kita naman yan.
Kitang-kita naman pala, oh. Yan, puno na. Gano'ng katagal naman yan maubos?
Ah, thousand pages naman siya, ma'am. Depende sa print out.
Ay, wala akong time na.
Calibration po, five minutes.
Mhm.
One time calibration lang naman yun pag bago lang si printer. So, kung may i-refill na kayo, uh, wala, wala na kayong gagalawin na ganyan.
Hmm. Parang refill-refill na lang. Hindi kailangan ka pala bumili ng ink.
Walang po.
Pagka ano na. Hmm, kasi nakikita naman dito. Nakikita naman dyan.
Ah.
Ayan, nalagyan mo na.
May free na ganito.
May free na naman paper.
Hmm.
A four.
Tinanong mo kung pwede kasya long?
Print out po ng long pwede.
Ayos na siya.
Kaya mo? Photocopy ng long?
Hindi, nag-aano pa. Five minutes.
Calibration, sir. May one-time calibration po pag bago yung unit.
Hmm. Ah. Yu 'di ba ano 'to meron siyang photocopy, tama ba?
Opo, photocopy.
Kaya kasya po ba like long or parang
Long, up to A four size lang tayo, sir.
Ah.
Sa photocopy.
Hindi pwede long.
Mm.
Short lang.
Tapos kung magpo-photocopy po tayo, dito lagi ang start. Yung top.
Okey.
Up to ninety-nine copies naman kaya.
Hmm.
Tapos nito, saan tayo? Ikot-ikot.
Oo. Watsons.
Watson. Um,
Pwede naman balikan na lang, eh, kasi mabigat, eh.
Pwede naman. Tapos natin i-demo.
mabigat ba yan?
Ah.
Hmm? Package counter? Ah, dito lang.
Hmm, kahit diyan na lang. Nasa akin naman na yung resibo, eh.
Five minutes. Nag-calibrate na. Hindi ka na magpapaprint sa labas.
Yun nga eh.
Ay, yung kailangan niyo sa ano, di ikaw na magpapaprint? Sagutin mo na?
Wait lang. May printer din naman sila eh.
Kala ko by group yun. Kala ko by group.
Ano ba group?
Yung mga ano yun, ginagawa niyo sa...
Nilagyan niyo?
Oo, oh, nisin, ayan na oh. Isang ganun pala. Sa...
Hmm.
Isahan na. Apat na ano.
C Y B R.
Hmm.
Ah.
Test print niya po. So, dito kayo magbe-base kung may clogging si printer.
Hmm.
Dito sa lines, sa black. Tapos ito naman yung cyan ng dark, cyan, light, dark, light, dark, light.
Hmm.
Sa photo. Mm.
Kumpleto.
So, ang try lang natin is photocopy po.
Eh, ganun eh.
Photocopy na. Pag maliit, pwede nyo naman may gitna niyo. Tapos, color check.
Hmm. Ah. Ah. Hmm. Ayan na.
Photocopy niya. Ito.
Happy na happy.
<laughs>
Merienda. Pero original ang ano. <laughs>
Once naman sir na may clogging si printer, uh, punta lang kayo dito, settings, pindutin nyo lang to. Para naman makapag-print kayo ng ganyan, punta lang kayo ng maintenance. Okay, opo.
Ang ganito po?
Kung kunyari uh, nag-photocopy kayo, tapos yung quality ng ano ng picture, uh, nakulangan kayo or medyo ano, ma-push out, nozzle check nyo muna ma'am dyan. Yan, magpiprint siya ng ganyan, tapos mag-base kayo dito. Kung may lines siya na nawawala or may mga box na nawawala, yan, ibig sabihin may clogging si printer.
Hmm.
Or ito, wala dito, meron dito. Mga ganon. Yan, may clogging si printer, ibig sabihin. Pag may ganon naman ma'am, cleaning.
Cleaning.
Opo, cleaning nyo lang, okay. Tapos, wait nyo lang matapos. Tapos, balik ulit kayo sa nozzle check para makapag-print ulit kayo ng ganito.
'Pag iki-cleaning po, i-okey lang po?
Opo. Araw lang. Tapos, okay.
Hmm.
Ngayon lang naman ma'am. Pag may clogging si printer.
Sige.
Ah, uh, nandyan lang. Hindi ko alam kung saan nilagay.
Okey.
Ang access yung paper jam. So, ang hatak lang ng paper is papunta dito. Kung may tira siya dito, huwag niyong hahatakin. Dito pa rin siya. Ha? Ayun lang naman. Any questions? Wala naman. Pa-double check na lang ng glass. Walang basag, walang crack.
Two years warranty naman to. May service center siya dyan sa may taas.
Ayan na. Ayan na guys, ang biniling printer. Ayan, nasa bahay na. Oh. Kaya, pwede na mag-business ng pa-print. Mahal kasi magpa-print ngayon guys, di ba? O ayan, punta na kayo dito sa bahay para magpa-print.